Hello everyone! So, ayun na nga. Finally, after ilang oras na ginawa natin, tapos na ang dalawang balikbayan box ngayong araw na to. So, meron tayong anniversary sa August, first year anniversary, guys. Kaya, mamimigay tayo ng hindi lang isa, hindi lang dalawa, kundi mas higit pa ang ipapamigay nating balikbayan box. So ito guys, itong dalawa na to, ang pinakapang finale na balikbayan box ang ipapamigay natin. Maliban pa sa ilang mini balikbayan box na ipapamigay. So sa lahat po ng gusto ng balikbayan box galing Singapore, yakapin niyo po ako at ang ating mga ninong at ninang! Thank you! So, kaya guys, yung mga hindi pa nakayakap kay Maybe It's You, at sa ating mga ninong at ninang na nakapin sa ating wall ni Maybe It's You guys, ano pang hinihintay ninyo? Habang may pagkakataon pa, dahil ito ay i-announce ang ating first ever anniversary ni Maybe It's You sa August na po yan. At sana manifesting na umabot na siya ng 100K. <laughs> Think positive! So, ayun na nga guys. Ito na, ito na ang dumataginting ninyong balikbayan box. Ayan, ayan. So, sa mga gusto ng balikbayan box, negosyo package, school supplies, pabigas, pakape, at ang mahiwagang balikbayan box na punong-puno ng blessings, yakapin niyo po si Maybe It's You at ang nakapost na mga ninong at ninang. So ayun, maraming maraming salamat po sa isang taon na buong suporta ninyo ay umabot po tayo sa ganitong followers. Kaya sana, sana, sana guys, ituloy nyo pa po kapag matyaga po kayo guys, para ito sa inyo ang balikbayan box. So ayun guys, ito po ay para sa puso, sa puso, sa puso na. <laughs> Sa puso guys, kaya ano pang hinihintay ninyo? Yung magyakapan na po, yakapin po ninyo si Maybe It's You at ang mga ninong at ninang. See you all. To be announced po ang ating event sa August guys. Welcome po ang lahat. Kaya join na guys! Thank you!